Bakit habang tumatanda, mas mabilis mapagod ang ating mga binti? Alam mo bang dito nagsisimula ang pagkawala ng kalayaan ng maraming senior? Ang tunay na lakas ay hindi sa kamay o mata, kundi sa mga binti na nagdadala sa atin sa bawat hakbang ng buhay. Mga lolo't lola, mga nanay at tatay, tandaan po natin, kapag matatag ang binti, matatag ang buhay. Huwag hayaang manghina ang pundasyon ng inyong kalayaan. Ako po si Dr. Antonio Reyes mula sa Buhay Malusog Senior PH. Iniimbitahan ko kayong mag-subscribe upang sabay-sabay nating alagaan ang lakas at saya sa bawat hakbang ng buhay. Paglampas ng edad na 50, tahimik na nagsisimulang mawala ang ating lakas sa mga binti. Tinatawag itong sarcopenia o pag-urong ng kalamnan. Unti-unting humihina ang mga hita, bumabagal ang paglakad, at minsan parang nanginginig na ang tuhod kapag tumatayo. Pagdating ng 60 pataas, lumalabo pa ang balanse, kaya mas madalas ang pagkadulas o pagkahulog. Ang bawat pagbagsak ay hindi lang sakit sa buto, kundi takot, pangamba, at pagkawala ng tiwala sa sariling katawan. Marami sa ating mga senior ang biglang natatakot lumabas, maglakad, o gumawa ng mga bagay na dati madali lang. Pero tandaan po, hindi pa huli ang lahat sa tamang pagkain at pangangalaga. Kayang ibalik ang lakas at kumpiyansa sa bawat hakbang. Hindi mo kailangang uminom ng maraming gamot o pumunta sa gym araw-araw para muling lumakas. Sa video na ito, ipapakita ni Dr. Antonio Reyes kung paano mapatatag ang mga binti gamit lamang ang simpleng pagkain at tamang nutrisyon. May apat na pagkain at ilang gawi sa araw-araw na kayang ibalik ang lakas, balanse at kumpiyansa. Kaya manatiling nakatutok hanggang dulo, maraming sorpresa at kaalaman ang naghihintay para sa inyo, mga lolo't lola. Si Aling Teresa de la Cruz, 55 anyos mula sa Batangas, ay dating guro na puno ng sigla. Ngunit paglipas ng panahon, nagsimula siyang makaramdam ng matinding pananakit ng tuhod at panghihina ng binti. Halos hindi na siya makalakad ng matagal at natakot siyang tuluyang di makabangon.
Sa payo ni Dr. Antonio Reyes, nagsimula siyang magdagdag ng simpleng sabaw na may seaweed tuwing umaga at kaunting chickpeas sa tanghalian. Pagkalipas ng 2 buwan, nawala ang sakit, naging mas magaan ang paglakad, at muli niyang na-enjoy ang paglalakad sa umaga kasama ang kanyang apo. RMGA pagkain para mapanumbalik ang lakas ng mga binti. Sa damod, ang seaweed o laver ay tila simpleng gulay sa dagat. Ngunit ito'y isang tunay na kayamanan para sa ating mga buto at kasukasuan. Ayon kay Dr. Antonio Reyes, taglay ng mga uri tulad ng wakame at kombu ang mataas na antas ng calcium, iodine, at mga likas na sangkap na fucoidan at laminarin, mga sustansyang tumutulong magpababa ng pamamaga, magpanumbalik ng cartilage, at gawing mas madulas ang galaw ng mga tuhod. Ang pagkain ng seaweed 2-3 beses sa isang linggo ay napatunayang nakakatulong magpataas ng bone density at nagpapalakas ng tuhod sa mga senior. Maaari itong isama sa mainit na miso soup, ihalo sa salad, o igulong sa kanin tulad ng nori rolls. Tip ni Dr. Reyes, kapag gumagawa ng sabaw na may seaweed, maglagay ng ilang hiwa ng luya at isang patak ng sesame oil. Nakakatulong ito sa mas mabuting pagsipsip ng calcium at pinapainit pa ang tiyan. Mainam para sa mga may mahinang digestion. 2. Manok beans. Ang chickpeas o garbanzos ay maliit ngunit napakalakas na kakampi ng ating mga kalamnan. Ayon kay Dr. Antonio Reyes, puno ito ng plant-based protein, magnesium, iron, at vitamin B6. Mga sustansyang tumutulong palakasin ang mga kalamnan ng binti, magpabuti ng sirkulasyon, at bawasan ang pamumulikat. Kapag sapat ang magnesium at B6 sa katawan, mas maayos ang komunikasyon ng mga ugat at mas madulas ang galaw ng mga kalamnan. Inirerekomenda ni Dr. Reyes ang 100 tasa ng nilagang chickpeas tuwing kainan, 2-3 beses sa isang linggo. Maaari itong ihalo sa salad, sopas, o gawin ding malutong na roasted snack. Tip ni Dr. Reyes, kung tuyong butil ang gamit, ibabad ito magdamag na may kaunting baking soda. Tinutulungan nitong mabawasan ang phytic acid para mas madaling masipsip ang iron at iwas kabag. Perpekto para sa mga senior na may mahinang tiyan. 3. Avocado. Ang avocado ay hindi lang paboritong prutas ng kabataan. Ito rin ay isang vitamin para sa mga ugat at kalamnan ng mga senior.
Ayon kay Dr. Antonio Reyes, taglay nito ang monounsaturated fats, MUFA, potassium at vitamin E na tumutulong palakasin ang mga peripheral nerves, ang mga ugat na kumokonekta mula sa utak hanggang sa mga binti. Kapag malusog ang mga ugat, mas malinaw ang pakiramdam sa paa, mas maayos ang balanse, at mas mababa ang panganib ng pamamanhid o pagkatisod. Ang potassium sa avocado ay tumutulong din sa pag-iwas sa pulikat, habang ang vitamin E ay nagsisilbing panangga laban sa pagtanda ng mga selula ng nerbyo. Inirerekomenda ni Dr. Reyes ang 1 hanggang 1 3 ng isang abokado, 3-4 beses sa isang linggo, lalo na sa umaga. Maaari itong ipahid sa whole grain bread, ihalo sa salad, o gawing smoothie kasama ng saging at gatas ng almendras. Isang maliit na prutas, ngunit kayang ibalik ang lakas, linaw, at kumpiyansa sa bawat hakbang ng senior. 4. Mga buto ng kalabasa, ang pumpkin seeds o pepitas, ay maliit ngunit napakayamang pinagmumulan ng magnesium at zinc. Dalawang mineral na mahalaga upang mapanatiling malakas at kalmado ang mga kalamnan. Ayon kay Dr. Antonio Reyes, ang magnesium ay tumutulong maiwasan ang muscle cramps o pamumulikat, lalo na tuwing gabi, samantalang ang zinc naman ay nagpapababa ng pamamaga sa mga kasukasuan at nagpapaganda ng kalidad ng tulog. Inirerekomenda ni Dr. Reyes ang 30 gramo, mga 2 kutsara, ng roasted unsalted pumpkin seeds bawat araw. Pinakamahusay kainin sa pagitan ng 3 pade mipis ng hapon. Sa oras na ito, mas mahusay nitong natutulungan ang katawan na magpahinga at magbalanse ng mga ugat bago matulog. Maaari itong kainin ng direkta, ihalo sa salad o oatmeal, o iwisik sa gulay na nilaga. Isang maliit na dakot lang, ngunit kayang gawing mas tahimik ang gabi at mas matatag ang bawat pagbangon kinabukasan. Ang calcium ay hindi lang nakukuha sa gatas. Marami pa rin ang naniniwala na gatas lang ang susi para sa matibay na buto. Ngunit ayon kay Dr. Antonio Reyes, hindi lang sa dami ng calcium ang sikreto, kundi kung gaano ito nasisipsip ng ating katawan. Kapag mahina na ang panunaw o kulang sa bitamina tulad ng vitamin D at magnesium, kahit gaano karami ang inumin mong gatas, hindi pa rin ito lubos na napapakinabangan. Kaya sa halip na puro dairy, may mas banayad at likas na mga pagkain na mayaman sa calcium at mas madaling tunawin ng ating katawan.
Sa susunod na bahagi, ipapakita ni Dr. Reyes ang 7 simpleng pagkain na kayang palakasin ang buto ng hindi kailangan ng gatas. Yan pinagmumulang pagkain ng calcium para sa mga senior. 1. Chia seeds, maliit ngunit puno ng calcium. Ang 2 kutsarita bawat araw ay halos katumbas ng isang basong gatas. Ihalo sa oatmeal o gawing chia pudding na may gatas ng almendras. 2. Almonds, mayaman sa calcium at magnesium na magkasamang nagpapatibay ng mga buto. Kainin bilang merienda o ihalo sa salad. 3. Sesame seeds, sa bawat 100 gram may higit 1 to 1 mg ng calcium. Ibudbod sa kanin, gulay o gamitin bilang tahini sauce. 4. Sardinas na may buto, likas na capsule ng calcium at may vitamin D upang mas epektibong masipsip. Masarap kainin sa tinapay o may kasamang kamatis. 5. Tofu na ginawa gamit ang calcium. Mabuting alternatibo sa karne, mayaman sa calcium at protina. Subukan sa ginisang gulay o sabaw. 6. Kale, mayaman sa calcium at mga bitamina K at C. Masarap kainin ng hilaw sa salad o bahagyang nilaga. 7. Collard greens. May higit 200 mg ng calcium bawat 100 gram at madaling masipsip ng katawan. Iprito sa olive oil at bawang para sa masustansyang hapunan. Mga kaalyado at hadlang sa pagsipsip ng calcium. Hindi sapat ang pagkain ng maraming pagkaing mayaman sa calcium upang tumibay ang mga buto. Ang pinakamahalaga ay kung gaano kahusay itong nasisipsip at nagagamit ng ating katawan. Ayon kay Dr. Antonio Reyes, habang tumatanda tayo, humihina ang ating panunaw at metabolismo ng sustansya. Kaya kahit marami tayong nakakain na pagkaing may calcium, kadalasan ay hindi ito lubusang nagagamit ng ating mga buto kung wala ang mga tulong na bitamina at mineral. Narito ang tatlong magkakamping kaalyado ng calcium. Vitamin D, tumutulong sa pagsipsip ng calcium sa bituka at pagdadala nito sa mga buto. Maaaring makuha ito sa 75 minutong pagbibilad sa araw tuwing umaga o sa pagkain ng matatabang isda tulad ng sardinas at salmon. Magnesium, Mg, isang mahalagang mineral na nag-a-activate sa vitamin D, tumutulong sa maayos na kontraksyon ng kalamnan at tumitiyak na napupunta daw ang calcium sa tamang lugar.
Matatagpuan ito sa mga mani, whole grains, at berdeng gulay. Vitamin K2, madalas hindi napapansin ngunit napakahalaga. Ito ang tagagabay ng calcium papunta sa buto, imbes na sa ugat, kaya nakakaiwas sa arterial calcification. Makikita ito sa itlog, keso, at mga pagkaing fermented gaya ng natto at miso. Ngunit may ilang tahimik na hadlang na dapat iwasan. Ang sobrang alat ay nagiging sanhi ng pagkawala ng calcium sa ihi. Ang labis na kape, tsaa, o soft drinks ay nakababawas sa kakayahang sumipsip. At ang labis na pagkain ng mga pagkaing may oxalate tulad ng spinach at beet leaves ay humaharang sa calcium sa bituka. Ayon kay Dr. Antonio Reyes, panatilihin ang balanseng pamumuhay, kumain ng iba't ibang uri ng pagkain, magpaaraw araw-araw, uminom ng sapat na tubig, at manatiling kalmado ang isip. Kapag balanse ang katawan, mas epektibong nagagamit ng mga buto ang calcium upang manatiling matatag, masigla, at masaya sa bawat araw. Araw-araw na halimbawang menu. Upang makamit ang 1,200 mg ng calcium bawat araw, hindi kailangang mamahaling pagkain. Sapat na ang tamang kombinasyon sa bawat kainan. Umaga, isang baso ng chia pudding na may gatas ng almendras, 180 mg calcium. Tanghali, tofu na may calcium na ginisa sa mga gulay at olive oil, 380 mg. Merienda, isang dakot ng inihaw na almendras, 100 ml. Hapunan, nilagang o ginisang collard greens na may bawang, 230 ml. Magdagdag ng isang baso ng plant-based milk na may calcium. Halos sapat na ito para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Upang masubaybayan, isulat ang bawat pagkain sa maliit na notebook o cellphone, o kaya'y gumawa ng calcium tracker chart sa kusina. Sa tuwing makakain ng pagkaing mayaman sa calcium, lagyan ng gawing masayang laro ang pagiging malusog. Paalala, kung umiinom ng blood thinners o may allergy sa gatas o nuts, kumonsulta muna sa doktor bago magpalit ng dieta. Kung kapaki-pakinabang ang video na ito, pindutin ang like, ibahagi sa mga kaibigan, at mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH. Sabay-sabay tayong mabuhay ng malakas, matatag, at masaya araw-araw.